Mahusgahan ang iyong acting. At ano yung ginawa mo bang, nag-workshop pa ba kayo ni Alden?
Yes po, nag-workshop. Naku, kahit ano naman po ginagawa ko, eh, may nasasabi naman po ang tao. So, basta po dito, ginawa ko naman po yung best ko. So, ginagawa ko yung best ko dito. So, feeling ko, okay na ako. Basta satisfied ako sa acting ko.
Ang bilis mo sumagot, no? Parang ano, parang may limit.
Ah, pasensya na po kasi mabilis po talaga ako magsalita. Pasensya na po kasi.
<laughs> Hindi, yung in terms of pagpapakilig, since ano to eh, di ba? Siyempre, eh, asahan dito ng mga tao yung kilig sa pagitan nyo ni Alden, ganyan. Kung paano ma-in love yung mga manonood. So, paano? Paano nyo ginawang i-level up pa yung napapanood sa Kalye Serye before?
Well, kasi natural po siyang lumalabas sa amin. Kasi po parang the more na e-efforta namin, parang mas lalong fake yung kinakalabasan, yung nakikita ng tao. So, dito, talagang ganun din po. Natural lang din po kami kung ano po yung kailangan sa eksena, yun din po yung gagawin namin. Then kung lumabas siya nakilig, then nakilig.
Kagaya po nung kanina, Tito, yung eksena po dun sa yung dalawa kami na, di ba pag mag-shota, pwede ka. Maganda po kasi kay Direk Irene, tsaka sa mga tao po sa set, binibigyan po nila kami ng chance na to go beyond the script. Minsan after the scene, tinutuloy pa po namin yun, hindi po nagka-cut si Direk para makakita po kung anong meron pang pwedeng gawin. Kagaya po nung eksena kanina. So, mas tinutuloy pa po na,
Talaga, tinutuloy nyo pa after ng scene?
Not until the director calls cut na po.
Ah, talaga.